What's up? Mga tol, mga tropa, mga kapadyak ko. So dito ngayon sa Megamall, so para bisitahin itong Primal. So more customized sila ng mga jerseys dito. So makakapili ka na iba-ibang design ng jersey. Dito ako ngayon, nasa third floor sila located, dito banda sa may lapit sa SM Bowling. So mga kainan. Nakita nyo? Yan, Primal. So, pasok tayo. Tignan natin ha. Pasok tayo. Kita nyo mga iba-ibang design nila ng jersey. So, assorted yan. So, gusto mo yung kakaiba, dito ka sa Primal. C, C, C. Alright. Now, gusto ko dito. Our purpose is to inspire and connect unforgettable experience. We are the most trusted name in cycling apparel. This trust is built on our commitment to our customers and their causes. Primal purpose. Cool. Cool, cool, cool. Center, tignan mo. Eagle. Customize. At kausapin natin yung sales rep nila. So, tell us about dito sa shop nyo.
Bali,
And your name pala, sir.
by the way, ako nga pala si Joshua Villanueva. And then, ako yung isang store personnel dito sa Primal. Primal Philippines, ito yung kauna-unahang branch dito sa Pilipinas and in Asia pala. So, online kasi yung in-order yung Primal jerseys. So, ngayon, meron na tayong access sa na physical store dito. So, ito yung mga jerseys namin.
Okay.
At tinatawag siyang sporty or sports cut. While yung apat naman doon, sila naman yung Evo.
So, anong difference nila? Parang, pag nakita ko, parang, sa material.
Ito kasi made for okay. So, for comfort siya and more on designs kasi yung pinapahalagahan dito. While yung Evo naman, premium quality tsaka yung comfort ng race, for race fit po kasi siya.
Okay. Sige, check natin pa ano yung pagkakaano para at least mamaya tignan natin yung isang ano, makita ng mga kapadyak.
So, ito yung sporty. Ayan po.
Pero sa unang tingin mo, halos parehas lang sila ng itsura, no?
Yes, sir.
Sporty, ganun din. Meron ng bulsa sa likod.
Meron din niya, sir.
Same lang. Okay. So, how much yung ganyan na price?
Around 2,300 po.
2,300. And, ano yan? Pwede ka rin magpa-customize? Like, ng jerseys?
Customized po kasi hindi po namin siya nire-recommend kasi mas magastos po siya. Manggagaling pa po siya sa US.
Okay. So, ang Primal is US brand?
Yes po.
Okay. Then, ano yun? More top lang kayo ng jersey?
More on top po kami ngayon, pero dahil na rin po sa demand, baka po magkaroon kami ng lower or set ng brand clothing namin.
Okay. So, ito yung model na parang mababa. Ganun.
Opo, dito po yung ano,
Magkano ulit ang price niya is 2,000.
2,300 po.
Oh, mga kapadyak, 2,300 daw ang price nito. So, punta naman tayo sa, ito yung, ayan ba?
High-end po to.
Okay.
Bale, ito na po yung Evo namin. Ito pong apat. And then sa women, isa naman po.
Ah, may ano siya, may parang, may waistband siya, compare mo sa isa, wala.
May waistband po siya dito. Tsaka mas fit po siya. Mas low, mas maliit po yung size niya compare po doon sa iba.
Pati napansin ko, mas breathable to.
Opo, sir. Yung tela niya po kasi, yung pawis ng biker, lumalabas siya, hindi siya yung kumakapit.
Kasi,
And then, kapag natangay na siya ng hangin, yun na rin yung nagiging cooling effect niya.
okay. So, ito mga kapadyak, ito yung mga design nila ng isang model pa nila na, ang tawag dito? Sa ano yung model niyo?
Evo.
Evo. So, ang price range niya is nasa 3,200. So, ito yung mga kung ano. So, ito yung season yun, ito yung colorway ng 2019.
Yes, sir.
So, every ano ba kayo nagpapalit ng color or design?
Pwede, design po every 2 to 3 months po. Depende na rin po sa request ng mga bikers.
2 to 3. Ah, okay. Nice. Papapiliin ako. Meron ako na gusto ang design. Panalo. Ah, oo nga pala. Ay, tanong ko rin pala, anong difference nila? I-ano ko sa'yo, syempre, sabi natin cycling siya.
Yes, sir.
Anong difference niya sa ibang cycling? Itong Primal.
Unang-una yung quality talaga ng jersey, sir.
Oh.
Kasi sa ibang jerseys, mapapansin nyo, medyo pag ginamit na siya ng sobra, naglulus na, nawawala ng quality. Pero dito sa Primal po kasi, kapag kahit gamitin nyo siya ng paulit-ulit, nag-i-stay pa rin kung brand new nyo siya binili, hanggang doon, ganun pa rin po yung quality niya.
Ah, okay. Kahit sabihin mo ilang beses mo laban.
Opo.
Or sabihin mo i-dryer mo or something ganyan.
Opo, kahit lumaki man yung body ng biker or lumiit, mag-a-adjust po siya.
Ito, hindi siya na ano, yung di ba naghihimulmul, <laughs> parang may ganun, may something.
Hindi po, sir. Yun din po yung kaibahan ng ibang jerseys na mabibili nyo na sa ibang stores.
Ah.
Cyclist ka rin?
Hindi po eh.
Ay, hindi.
Hindi po.
<laughs> Okay. Akala ko cyclist ka rin. Tatanong din sana kita kung ano eh. Ano yung mga na-ride mo eh.
Hindi pa, sir.
So, ito kanino mga bike to? Kay sir. Kay Sir Art.
Bali, sa owner po yan, ng business.
Ginawa niyo parang demo ano.
Yes, sir. Bali, ito po kasi around 400. Then yung road bike naman po, around 700 po.
Oh, mga look to. Kay life cycle to eh.
Yes, sir.
Galing eh. Sige. So, anong address niyo ulit? Pakibigay na lang din.
Bali, nandito po kami ngayon sa SM Megamall 3rd floor, Mega Fashion Hall. Bisitahin niyo po kami everyday and again, sabi ng owner namin, pwede kayong tumambay dito or magstay, libre wifi. Lahat po ng bikers, welcome po.
And anong contact number kung sakali? Yung may pa-order on?
Contact number po, bali, pwede niyo po kaming tawagan sa telephone number namin. Ibibigay ko mamaya.
Okay, sige. Mga kapadyak, i-ano ko na lang. Ilalagay ko na lang dito sa vlog yung contact number nila. So, kung sakaling maligaw kayo dito, hindi nyo mahanap, edi message nyo na lang. Okay? Okay, salamat. Peace out. Thank you. Peace. From Oh, sige, didikitan ko na lang. So, padyak, ito yung mga bumisita dito sa Los Los Bikers. Shout out. Ito, ano to? Si Dave. Power by Hernandez. Timothy. Pwede yan.
Oh, sige, didikitan ko na lang.
So, padyak, ito yung mga cyclist. Mga dayo pa ang kanilang taga Cebu. Los Los Bikers. Shout out. Ito, ano to? Si Dave. Power by Silvio Hernandez. Sino to? Timothy. Ayos. Didikitan din natin yan.